Grabe ka naman, Katherina eh. Kung kailan naman nakain, saka naman ganyan. Uy, ako na kumain. Tara na, kain na tayo. Sarap ng ulam eh, oh. Sinigang. Ikaw nagluto nito, no? Ah, sarap. Asim. Ay.
Ano?
Kain. Aba. Hindi na kain.
Ano, sakit ng tiyan ko.
Ha?
Mamaya.
Ano?
Saglit lang, saglit.
Ano ba naman?
Saglit, saglit lang.
Kung kailan nakain, <clears throat> saka ka naman gaganyan. Sarap-sarap ng ulam eh. Dali sa bisa mo para may kasabay ako. Ba yun? Ah.
Saglit.
Ano ba yan? Ano ba yan, Katherina? Kung kailan nakain? Ah? Paano? Grabe ka naman, Katherina eh. Kung kailan naman nakain, saka naman ganyan. Oh, ano, grabe naman yung ano mong yan. Sinabay mo pa sa pagkain eh. Oh, kawala naman ng gana yan eh.
Kaya pala hindi ka nakain.
Inamoy pa. Ano, nakakadiri ka naman eh kung kailan pa nung kakain eh. Bukan!
<laughs> Kasalanan ko ba yun? Tiyan ko yun. Mapipigilan ko ba yun?
Sinamoy mo pa sa harapan ko. Kakadiri ka naman.
Naghugas ng sabon naman ako.
Kahit pa, kakadiri ka. Kuya ko na kumain. Wala akong gana. Wala akong gana eh. Sabayan mo pa nung... Grabe. Tapos, paglabas sa amoy pa yung kamay, baho ng baho, baho eh.
Puro namang hindi ka nadumi.
Eh, hindi naman nasabay sa pagkain. Kung kailan, hindi naman kasubo eh. Ah, kadwa. Eh, kailangan pagkakala mo, ay, nakakailangan Katherina. Ay, Diyos ko, ayoko na kumain. Baho.